Tara choy ug uban na pud mi ninyo nga mag food trip karong adlaw sa usa ka sikat ug legendary nga kan-anan sa Opon nga 14 years nang nagbaligya og solid ug lamian nga tinulang isda ug larang ug uban pang nagkalain-lain nga pangmasa nga sud-an sama sa pork chop, bangus, paklay, halang-halang, bami, lumpia, barbecue, tortang talong ug uban pa. Bali naa ta karon sa Tinolahan ug Larangan located sa corner South Osmeña Street, Gun-ob, Lapu-Lapu City, unahan ra gamay sa Hopes Dome. Open from 8 AM to 10 PM, Monday to Saturday. Aduna pod sila branch sa Basak, Lapu-Lapu City at bang ra jud sa Mactan Town Center.
Sir, maayong hapon sir. Kana unsa din yung mga baligya diri sir?
Hmm, hello. Amo yung main nga baligya diri is like tinuwa, larang, ug uban pa like pansit, seafood and mga uban pa nga mga fried foods.
Dugay na mo diri sir.
Dugay na magkuan na um ang kani nga lugar gyud is like dito mi sa Pikas mga kung i-total tanan magkuan gyud mga 14 years.
Ah, mga 14 years, grabe dugay na day no.
Hmm, dugay na gyud.
Aw kamo na kanang nandira sa kilid.
Oh, na diri sa kilid sa una.
Nibalhin ra mo diri. Ah, okay sir.
Nibalhin na mi karon para dako-dako na gyud siya.
Okay. So aside ani sir, naa pa mo'y line branch? Wala.
Yes, naa. Nasa may Sibulay dito sa sa may Basak.
Sa Cebu Light.
Lapu-lapu gyapon diri.
Ah, okay, okay. Naagian gyud na mo diri sir ba? Grabe kadaghan tao so na-curious gyud mi.
Salamat sa gyud.
Nya sir, unsa may mga best seller ninyo diri sir? Unsay ma-recommend ninyo sa amo diri?
Hmm, ang ako ma-recommend jud is ang among main jud nga kuan is ang ah, ang among tinula o among larang gyud mismo.
Tinola og larang. Sige sir, amo nang tilawan sir.
Yes.
Hatag pila man po na siya sir?
For kuan lang, 40 pesos lang.
40 pesos?
Yes.
Grabe baratuhan na sir. Sige sir, amo na nang tilawan di. Okay.
Sige, sige.
Bali nag-order ta og bangus, halang-halang, pork chop ug tinulang isda. Sayang lang choy kay dili available ang ilahang sikat nga larang karon. Mao kadto ang kanunay nga gipangita sa ilang mga suki ug lami kaayong kilawon karong panahon nga ting-uwan, di ba choy?
Mga choy, naa day ta karon diri sa Lapu-Lapu, naa ta diri karon sa Tinolahan og Larangan. Diri lang ni dapit sa may Hopes Dome, unahan ra gyud ni siya gamay choy. Grabe tagaagi na mo diri perti yung daghana sa tao. Mao na mga choy na curious gyud mi no. Ah, ato gining testingan ang ilahang lami nga tinola. Malas lang karong adlaw kay dili available ilang larang pero kanunay gyud ni sila na larang choy. Karon lang yung adlaw walay larang.
Una jud natong tilawan choy kay kining ilang tinulang isda nga tag 40 pesos ang serve. Mao ni ang usa sa ilahang specialty. Grabe, way atik lami pagkatimpla ang sabaw choy. Sinukod na gyud ba sa kadako sa ilang sudlanan. Dili tab-ang niya ang isda, fresh og dili langsi. Ang ilahang halang-halang choy tag 35 pesos ra ang serving pero tan-awa, perting dakuha sa slice ug daghan pa og sabaw. Solid kaayo ni pare sa rice ba. Lami pod pagkatimpla choy, dili kayo spicy, sakto lang pero goods and quality pod kaayo. Ay, grabe choy. Solid pud kaayo ning ilang pork chop. 50 pesos niya ang kadak-on, sakto ra jud sa presyo. Crispy paghihapon, goods ang breading. Lami man pero mas goods og ipares aning ketchup. Ang bangus choy, 80 pesos ang serve pero dako na pud ha. Maumao kadak-on sa akong naong tanawa. Nice ang texture, golden brown, sakto pagkaluto, dili overcook, crispy and yummy. Ay grabe jud kasulid sa ilang mga pagkaon choy. Lami na, affordable pa ug daghan pa kag kapilian nga sud-an. Aduna pay sabaw nga lami higupon karong ting-uwan. Busa unsa pa inyong gihuwat, atake na dayon choy.